Huminto ka sa ginagawa mo. Ito ay tungkol sa iyo. Naranasan mo na bang parang mayroong ilang tao na may malalim na epekto sa iyong buhay, kahit na hindi na sila naroroon? Mayroong isang pangalan na maaaring umalingawngaw sa iyong isipan. Ang taong ito ay maaaring isang minahal mo, iginalang, o hinangaan. Ang katotohanan ay ang koneksyong ito ay maaaring humuhubog kung sino ka ngayon, kahit hindi mo man namamalayan. Ang kailangan mong maintindihan ay, sa likod ng bawat alaala, mayroong isang aral. Kung ang taong ito ay nagdala ng sakit, trauma o saya, mahalagang kilalanin kung paano ito nakakaimpluwensya sa iyong mga kasalukuyang desisyon. Maaaring mukhang ang nakaraan ay malayo na, ngunit patuloy itong umaalingawngaw sa iyong mga pagpili, madalas sa negatibong paraan, kung hindi mo ito haharapin. Maaari kang nabubuhay sa isang siklo ng pag-uulit, naakit ang parehong karanasan at damdaming naranasan mo na dati. Ang pakiramdam ng pagiging nakulong maaaring maging napakabigat, at kailangan mong mapagtanto na hindi mo ito kasalanan. Tumutugon ka sa mga pattern na naitatag, hindi lamang ng iyong sarili, kundi ng mga taong dumaan sa iyong buhay. Ngayon, panahon na upang huminto at tumingin sa loob. Ang pangalan na pumapasok sa iyong isipan, ang taong ito na madalas mong naaalala, ay ang susi sa iyong emosyonal na kalayaan. Tukuyin kung ano ang iyong naramdaman noong kasama mo siya. Kilalanin kung paano pa rin umuugong ang mga emosyon na ito sa iyong kasalukuyan. Ano ang ipinapakita ng alaala na ito tungkol sa iyong mga paniniwala at inaasahan? Mahalagang tandaan mo, ang katotohanan ay maaaring masakit, ngunit ito rin ay nagpapalaya. Ang napagtanto mo ngayon ay maaaring magbago ng lahat. Hindi mo na kailangan mabuhay sa anino ng nakaraan. Sa pag-unawa sa epekto ng taong ito, maaari mong sa wakas magpasyang magpatuloy. Ang unang hakbang ay tanggapin ang realidad kung ano siya. Kung nakarating ka na hanggang dito, ito ay isang tanda. Isang tanda na kumilos, huwag balewalain ang alam na ng iyong puso at isipan. Enkarar ang katotohanang ito ay maaaring maging hamon, ngunit kinakailangan para sa iyong personal na pag-unlad. Mayroon kang kapangyarihang baguhin ang iyong buhay. Karapat-dapat kang mamuhay ng buo, malaya sa mga tanikala. Tumingin ka sa loob at makipagkasundo sa iyong nakaraan. Kung ang mensaheng ito ay may kahulugan para sa iyo, tandaan na ang rebelasyong ito ay simula pa lamang ng isang bagong landas. Mga masusing titigan ang iyong nararamdaman. Ang koneksyon na mayroon ka pa rin sa taong ito ay maaaring humahadlang sa iyong pag-usad. Maaaring itanong mo, bakit hindi ko makalimutan? Ang sagot ay nakasalalay sa kung paano mo pinangangasiwaan ang sakit at ang mga aral na dala ng relasyon na ito. Isang siklo na, kung hindi maputol, ay patuloy na makakaapekto sa iyong mga pagpili at iyong kabutihan.
Ang kailangan mong kilalanin ay ang emosyonal na enerhiya na ipinuhunan mo sa relasyon na ito ay nariyan pa rin. Nangyayari ito dahil ang naranasan mo ay nag-iwan ng malalim na marka. Kahit na ang tao ay wala na sa iyong tabi, ang mga alaala at damdaming kaugnay sa relasyong ito ay maaaring hinuhubog pa rin ang iyong pananaw sa mundo, ang iyong mga inaasahan, at ang iyong mga interaksyon sa iba. Maaaring napapansin mong inuulit ang mga pag-ugali o humahanap ng mga tao na naglalarawan ng mga aspeto ng pinalipas mong relasyon. Nangyayari ito dahil ang iyong walang malay ay naghahanap ng pamilyaridad, kahit na ang pamilyaridad na ito ay masakit. Nakikita mo ang iyong sarili sa mga pagkaulit na hindi mo gusto, ngunit tila hindi maiwasan. Isang bitag na kailangang mabawasan. Simulan mong kilalanin ang mga pattern na ito. Tanungin ang iyong sarili, ano ang mga katangiang hinahanap ko sa mga bagong relasyon? Ito ba'y malusog? Suriin ang iyong mga pagpili at mga reaksyon. Madalas mong mapapansin na nilalayuan mo ang bagong sakit sa pamamagitan ng pag-uulit sa kung ano ang kilala mo na, kahit na hindi ka nito napapasaya. Ang proteksyon na ito ay maaaring magmukhang kaligtasan, ngunit sa totoo ay isang emosyonal na bilangguan. Mahalaga na magkaroon ka ng lakas ng loob upang harapin ang nakaraan. Maaaring maging hindi komportable ito, ngunit isang kinakailangang hakbang. Hindi mo binabalikan ang nakaraan upang maramdaman muli ang sakit, kundi upang maunawaan kung paano makalaya mula rito. Sa paggawa nito, magsisimula kang maunawaan na hindi mo kailangang pasanin ang bigat nito. Maaaring tunay ang sakit, ngunit hindi mo kailangang hayaang ito ang magtakda kung sino ka. Isa itong proseso ng pagtanggap. Maaring makaramdam ka ng galit, kalungkutan, o kahit ginhawa sa pagharap sa mga damdaming ito. Pahintulutan ang iyong sarili na maramdaman ang lahat ng ito. Bawat emosyon na lalabas ay wasto at bahagi ng iyong paglalakbay. Ang hindi mo magagawa ay ignorahin ito. Ang pag-iwas lamang ay nagpapahaba sa sakit at humahadlang sa iyong pag-usad. Kapag pinayagan mo ang iyong sarili na makita ang katotohanan, maaari kang gumawa ng isang matalinong pagpili. Ang pagpili na ito ay tungkol sa kalayaan. May kapangyarihan kang magdesisyon kung paano tutugon sa nararamdaman mo. Hindi ito tungkol sa paglimot, kundi sa pag-unawa at, sa huli, sa pagpapalaya. Maaari mong muling isulat ang iyong emosyonal na kasaysayan, pinapalitan ang mga lumang pattern ng mga bagong karanasan. Ang susunod na hakbang ay mangako sa pagbabago. Hindi ibig sabihin nito na magiging madali. Magkakaroon ng mga sandali na matutukso kang bumalik sa mga dating gawi. Ito ay natural, ngunit ang pagkakaiba ngayon ay may kamalayan ka. Alam mo kung ano ang nangyayari. Ang kamalayang ito ay ang iyong pinakamalaking kaalyado. Gamitin ito upang ipaalala sa iyong sarili na karapat-dapat ka sa mas makabuluhan at masaganang buhay. Isaalang-alang din ang epekto ng prosesong ito sa iyong kasalukuyang buhay.
Sa pagproseso ng iyong mga emosyon, hindi ka lamang nakakapalaya mula sa nakaraan, lumilikha ka rin ng puwang para sa mga bagong karanasan. Maaari kang magulat sa mga maaaring ihandog ng buhay kapag hindi ka na nakakulong sa mga lumang sakit. Mga bagong relasyon, bagong oportunidad, at isang bagong paraan ng pagtingin sa mundo. Kung nahihirapan kang harapin ang mga damdaming ito, humingi ng suporta. Ang pakikipag-usap sa iba ay maaaring makatulong upang malinawan ang iyong mga emosyon. Isang kaibigang mapagkakatiwalaan, isang therapist, o kahit mga grupo ng suporta ay maaaring magbigay ng bagong pananaw. Hindi mo kailangang pagdaanan ito ng mag-isa. Ang paghahanap ng tulong ay tanda ng lakas, hindi kahinaan. Ang pagiging bukas loob ay isang mahalagang bahagi ng paglago. Pahintulutan mong maging bukas loob. Sa pagbabahagi ng iyong mga karanasan, maaari mong matuklasan na hindi ka nag-iisa. May mga taong naka-experience ng katulad na sitwasyon at maaaring magbigay ng mahahalagang pananaw. Ang palitan ng karanasan ay isang makapangyarihang paraan ng pagpapagaling. Habang ikaw ay sumusulong, patuloy kang magtanong sa iyong sarili. Itanong mo, paano ko magiging mas mabait sa aking sarili? Ang sariling habag ay mahalaga sa prosesong ito. Ikaw ay nakikitungo sa mga malalalim na usapin, at ang pagbatikos o pagsisi sa sarili ay magpapabagal lamang sa iyong pag-unlad. Tratuhin mo ang iyong sarili ng may parehong empatya na ibinibigay mo sa kaibigan. Sa pagtingin sa hinaharap, isaalang-alang na mayroon kang kakayahang likhain ang buhay na nais mo. Ang mga karanasan ng nakaraan ay hindi kailangang magdikta ng iyong hinaharap. Sa bawat hakbang na iyong ginagawa patungo sa pagpapagaling, ikaw ay papalapit sa mas tunay na bersyon ng iyong sarili. Karapat-dapat ka sa ebolusyong ito. Darating ang panahon na lilinangin mo ang nakaraan at mapagtatanto kung gaano ka lumago. Ang sandaling iyon ay magiging isang mahalagang bahagi ng iyong paglalakbay. Matututunan mong gawing karunungan ang sakit at gamitin ang iyong mga karanasan bilang plataporma upang maabot ang mas mataas na layunin. Ang paglalakbay ng pagkilala sa sarili at pagpapagaling ay tuloy-tuloy. Maaari mong balikan ang mga pagninilay-nilay na ito, palaging maghanap ng mga bagong paraan upang maunawaan at matugunan ang iyong mga emosyon. Ito ang kagandahan ng personal na pag-unlad, hindi ito kailanman ganap. Laging may puwang para sa ebolusyon. Kung ang mensaheng ito ay tumalab sa iyo, alamin na ito ay tanda na handa ka na para sa pagbabagong ito. Mayroon kang sapat na lakas sa loob mo upang magpatuloy at likhain ang buhay na sumasalamin sa iyong tunay na sarili. Tangkilikin mo ang paglalakbay na ito at piliin mong magkalumak. Mahalagang maunawaan na ang proseso ng pagpapalaya ng damdamin ay hindi nagaganap sa isang gabi. Ang bawat hakbang ay maaaring magdala ng damdaming maaari mong pinilit kalimutan. Ito ay isang natural na bahagi ng proseso at normal lang na makaramdam ng pagka-overwhelm sa ilang mga pagkakataon. Ang susi ay huwag takasan ang mga damdaming ito, kundi harapin sila ng diretsahan.
Maaari kang magulat na mapagtanto na ang ilan sa mga pinakamatinding emosyon na lumilitaw sa prosesong ito ay, sa katunayan, isang senyales na nagsisimula ka ng makalaya. Bawat luha, bawat nakakabagabag na kaisipan ay isang pagkakataon upang pakawalan ang mga bagay na hindi na nakakatulong sa iyo. Ito ay isang paraan ng paglilinis ng espasyong panloob para sa bago. Bukod dito, mahalagang kilalanin na hindi ka nag-iisa sa paglalakbay na ito. Maraming mga tao ang nakakaranas ng magkakatulad na mga hamon, at ang pagbabahagi ng iyong mga karanasan ay maaaring magbigay ng ginhawa. Ang pag-uusap tungkol sa iyong mga sakit at kawalan ng katiyakan ay makakatulong upang mawala ang mga misteryo sa iyong nararamdaman. Ang pakikipag-usap na ito ay maaaring magdulot hindi lamang ng linaw, kundi pati na rin makakatulong sa pagbubuo ng makabuluhang koneksyon sa iba. Maaaring itanong mo sa iyong sarili, paano ko magagamit ang aking natutunan upang matulungan ang iba? Ang pagninilay na ito ay maaaring maging isang makapangyarihang kagamitan para sa paghilom. Sa pagbabahagi ng iyong paglalakbay, hindi mo lamang pinapatunayan ang iyong sariling mga karanasan, kundi nagbibigay din ng pag-asa sa iba na maaaring humaharap din sa katulad na mga laban. Ito ay isang akto ng katapangan na maaaring magkaroon ng matinding epekto sa iyong buhay pati na rin sa buhay ng mga nasa paligid mo. Isa pang mahalagang punto ay ang pagsasagawa ng pasasalamat. Minsan, sa kalagitnaan ng sakit, madali nating makalimutan ang mga mabubuting bagay na mayroon pa rin sa ating buhay. Maglaan ng oras upang pagnilayan ang mga bagay na pinagpapasalamat mo. Maaaring ito ay isang kaibigan na nakinig sa iyo o isang sandali ng kapayapaan. Ang pasasalamat ay nagsisilbing paalala ng mga positibo, tumutulong upang mapantayan ang mas mabibigat na emosyon. Maaari mo ring mapakinabangan ang mga teknika ng pag-aalaga sa sarili na tumutulong sa paglikha ng isang ligtas na espasyo para sa iyong mga damdamin. Ito ay maaaring magsama ng pagsasagawa ng pisikal na ehersisyo, pagmumuni-muni o kahit mga libangan na nagbibigay saya sa iyo. Ang mga aktibidad na ito ay hindi lamang naglilibang sa isip, kundi tumutulong din sa pagpapalabas ng endorphins, na mahalaga para sa iyong emosyonal na kagalingan. Bilang karagdagan, isaalang-alang ang paggawa ng isang emosyonal na journal. Ang pag-record ng iyong mga saloobin at damdamin ay maaaring magbigay ng malinaw na pananaw sa kung ano ang iyong nararanasan. Ang puwang na ito ay iyo, kung saan maaari kang maging tapat ng walang paghatol. Ang pagsusulat ay maaaring makatulong sa pag-aayos ng iyong isip at pagninilay-nilay sa mga pattern na nais mong baguhin. Tandaan na ang pagbabago ay hindi kailangang radikal. Ang maliliit na aksyon ay maaaring magkaroon ng malaking epekto. Maaari kang magsimulang palibutan ang iyong sarili ng mga tao na nagdadala ng positibong enerhiya at tunay na suporta. Suriin ang iyong mga relasyon at tukuyin ang mga nakakababa sa iyo. Ang desisyon na lumayo sa mga impluwensyang ito ay maaaring maging isang gawa ng sariling pagmamahal. Habang ikaw ay umuunlad, mahalaga rin na magtatag ng mga hangganan.
Ito ay hindi lamang naangkop sa mga relasyon, kundi pati na rin sa paraan kung paano ka nakikitungo sa iyong sarili. Ang pag-aaral na magsabing hindi at unahin ang iyong mga pangangailangan ay isang mahalagang kasanayang dapat mong linangin. Ang pagsasagawa nito ay hindi makasarili, ito ay isang paraan upang protektahan ang iyong emosyonal na kalusugan. Dapat mo ring bantayan ang mga gatilyo na maaaring muling bumuhay ng matatandang sugat. Kasama rito ang mga sitwasyon, lugar o pati na rin mga tao na nagbibigay ng mahihirap na alaala. Ang pagkilala sa mga gatilyong ito ay isang mahalagang hakbang upang maiwasan ang mga emosyonal na pagbagsak. Sa pagtukoy sa kanila, maaari kang lumikha ng mga estratehiya upang harapin sila ng mas mabisang paraan. Isa pang estratehiya ay ang biswal na pagbabalangkas. Isipin ang sarili na namumuhay ng isang buhay kung saan ang mga emosyonal na gapos ay wala na. Ang pagsasanay na ito ay maaaring makatulong sa pagsasabuhay ng iyong determinasyon na magpatuloy. Ang pagbabalangkas sa sarili na malaya at payapa ay maaaring maging isang makapangyarihang motibasyon para sa pagbabago. Habang nagsisimula kang magpakalaya mula sa bigat ng nakaraan, mahalaga na mapanatili ang positibong panloob na dialogo. Palitan ang mga matitinding kritisismo ng mga salitang nagbibigay lakas. Pag-isipan, paano ba ako magiging mas mabait sa aking sarili sa sandaling ito? Ang ganitong paglapit ay makakatulong sa proseso ng pagtanggap at pagmamahal sa sarili. At kapag nagkamali ka, huwag mong gamitin ito bilang dahilan upang sisihin ang iyong sarili. Ang pagkakaroon ng habag sa sarili ay isang mahalagang aspeto para sa iyong paglago. Matutong makita ang mga pagkakamali bilang mga pagkakataon sa pagkatuto at hindi bilang mga kabiguan. Bawat hakbang patungo sa tamang direksyon, kahit gaano kaliit, ay isang progreso. Maaari kang magkaroon ng mas mataas na kumpiyansa habang nagsisimula kang buuin ang bagong sarili mo. Ang bagong bersyon ng iyong sarili ay hindi natutukoy ng mga nakaraang karanasan, kundi ng kung paano mo pinipiling tumugon sa mga ito. Ang kapangyarihan ng pagbabago ay nasa iyong mga kamay. May kakayahan kang hugisin ang iyong kinabukasan ayon sa sarili mong mga pasya at halaga. Kapag nagtatakda ng mga bagong layunin, tandaan na dapat itong maging makatotohanan at abot kaya. Huwag mong pahirapan ang iyong sarili sa pagtatangkang baguhin ang lahat ng sabay-sabay. Ang dahan-dahang pag-usad ang susi sa pagpapanatili ng progreso. Ipagdiwang ang iyong mga tagumpay, gaano man ito kaliit. Bawat tagumpay ay patunay na ikaw ay nasa tamang landas. Sa huli, tandaan na ang paglalakbay ng pagpapagaling ay natatangi para sa bawat isa. Huwag mong ihambing ang iyong sarili sa iba. Ang epektibong paraan para sa isang tao ay maaaring hindi epektibo para sa iyo. Maging bukas sa pagsubok ng iba't ibang paraan hanggang sa mahanap mo ang bagay na angkop sa iyo. Yakapin ang bawat bahagi ng iyong paglalakbay, kahit ang mga pinakamahihirap. Ang pagbabago ay isang tuloy-tuloy na proseso na nangangailangan ng pasensya at determinasyon. Ikaw ay moving patungo sa isang mas malinaw at malayang hinaharap.
At iyon, sa kanyang sariling paraan, ay isang tagumpay na karapat-dapat ipagdiwang. Mahalaga ang pagkilala na ang pagbabago ay hindi nangyayari ng diretsahan. May mga araw na mararamdaman mong malakas ka at handang harapin ang mundo, habang sa ibang araw naman ay maaari kang makaramdam ng kawalan ng gana at kawalan ng seguridad. Parte ito ng proseso. Huwag sisihin ang iyong sarili para dito, sa halip, ituring ang mga sandaling ito bilang bahagi ng iyong paglalakbay. Ang bawat karanasan, positibo man o negatibo, ay kabahagi sa iyong pag-unlad. Kapag sinimulan mong magtuon ng pansin sa iyong personal na pag-unlad, mahalagang magtatag ng isang kapaligiran na nagtataguyod ng pagbabagong ito. Suriin ang iyong pang-araw-araw na pakikipag-ugnayan at kung paano ito nakakaapekto sa iyong emosyonal na estado. Kung napapalibutan ka ng mga taong hindi sumusuporta sa iyong pag-unlad, isaalang-alang ang paglayo sa kanila. Ito ay hindi nangangahulugang kailangan mong tuluyang putulin ang mga ugnayan, kundi iprioridad ang oras na ginugugol mo sa mga nagbibigay ng lakas sa iyong kabutihan. Sa prosesong ito, ang komunikasyon ay isang makapangyarihang kasangkapan. Ang pagbukas ng iyong emosyon sa mga taong pinagkakatiwalaan mo ay maaaring magpagaan sa bigat na dinadala mo. Kadalasan, ang pagbabahagi ng iyong nararamdaman ay nagdadala ng mga bagong pananaw. Maaaring makatulong ito upang mas maunawaan mo ang iyong mga karanasan at makahanap ng mga daan patungo sa pagpapagaling. Ang isa pang mabisang estratehiya ay ang paglikha ng isang routine na kasama ang mga sandali ng pangangalaga sa sarili. Maaaring ibig sabihin nito ay maglaan ng oras para sa mga aktibidad na iyong mahal, maging ito man ay pagbabasa, pagluluto o pagtangkilik ng sports. Ang pangangalaga sa sarili ay hindi isang luho, ito ay isang pangangailangan. Kapag iniaalay mo ang iyong sarili na alagaan ang sarili, nagiging mas matatag ka at makahaharap sa mga hamon ng buhay. Bukod dito, mag-aral tungkol sa damdamin at mga relasyon. Ang emosyonal na edukasyon ay isang mahalagang hakbang upang mas maunawaan mo ang iyong sarili at ang iba. Ang pagbabasa ng mga libro, panonood ng mga lecture o pagdalo sa mga workshop ay maaaring magpalawak ng iyong pananaw at magbigay ng mga kapaki-pakinabang na kasangkapan para sa iyong paglalakbay. Ang kaalaman ay kapangyarihan at, sa pamamagitan ng pagkakaroon ng impormasyon, ikaw ay nabibigyan ng kakayahan na gumawa ng mas maingat na mga pagpili. Ang pagsasanay ng meditasyon o pagmumuni-muni ay maaaring maging isang mahalagang kaalyado. Ang mga teknikal na ito ay tumutulong na patahimikin ang isipan at magdala ng kaliwanagan sa mga sandali ng pagkalito. Sa pamamagitan ng pagmumuni-muni, sinisimulan mong obserbahan ang iyong mga iniisip nang hindi ito hinuhusgahan, hinahayaan mong maramdaman ang iyong nararamdaman ng hindi kumakapit. Ito ay maaaring maging makabuluhan dahil natututo kang tumugon sa mga sitwasyong nakakapagbigay ng stress ng mas kalmante at kontrolado. Kung sa iyong paglalakbay ay mahaharap ka sa mga emosyonal na hamon na tila mahirap lagpasan ng mag-isa, isaalang-alang ang paghingi ng propesyonal na tulong.
Ang isang therapist ay maaaring magbigay ng mahalagang suporta at tumulong na siyasatin ang malalim na mga issue na maaaring nakabaon sa iyong kasaysayan. Ang desisyong ito ay senyales ng tapang at ng iyong pagsusumikap sa iyong kabutihan. Habang ikaw ay sumusulong, panatilihin ang isang talaan ng iyong mga karanasan at mga pagmumuni-muni. Ang pagsusulat ay makatutulong upang isaayos ang iyong mga iniisip at masubaybayan ang iyong pag-unlad. Isulat ang iyong mga nararamdaman, mga nakamit, at maging ang mga balakid na iyong kinakaharap. Ang gawaing ito ay hindi lamang nakakatulong upang linawin ang isipan, ngunit nagsisilbi ring testimonya ng iyong paglago sa pagdaan ng panahon. Kapag naramdaman mong handa ka na, magsimula ng magtakda ng mga bagong layunin, pangmaikli man o pangmatagalan. Kasama dito ang mga layuning na uukol sa iyong emosyonal na kalusugan, relasyon, o karera. Ang pagkakaroon ng malinaw na layunin ay maaaring magbigay ng motibasyon at direksyon sa iyong paglalakbay. Tandaan na ang mga layuning ito ay dapat makatotohanan at madaling iakma, mahalaga ang pagkakaroon ng kakayahang mag-adjust. Sa bawat hakbang na iyong ginagawa, ipagdiwang ang iyong mga tagumpay. Hindi kailangang malakihan, isang simpleng pagkilala sa iyong pagsusumikap ay sapat na. Ang mga maliit na tagumpay na ito ay nag-ipon at nagpapatibay sa iyong kakayahan na patuloy na sumulong. Sa paglipas ng panahon, mapapansin mong nagiging ang taong palagi mong nais maging. Sa wakas, mahalagang tandaan na ang landas ng pagsasaloob at pagpapagaling ay natatangi at personal. Huwag ihambing ang iyong sarili sa iba, sapagkat may kanya-kanyang landas ang bawat isa. Yakapin ang iyong mga karanasan, matuto mula rito at patuloy na kumilos patungo sa isang mas malinaw at malayang hinaharap. Ikaw ay nasa proseso ng pagbabago, at ito ay isang bagay na dapat ipagmalaki. Bago ka umalis, gawin mo ang dalawang bagay ngayon, huminga ng malalim at itago ang pumukaw sa iyong puso ngayon. At, kung makabuluhan, ibahagi ang kwentong ito sa isang tao na kailangan ding marinig ito.